Gawin muna natin itong hito bago natin. Okay, preparation na tayo mga kabuddy. Meron tayo. Tubig. Okay, mga kabuddy, naisalang na natin. Lalagay lang. So yan, good morning sa ating lahat mga kabuddy. Panibagong araw at bagong vlog tayo. Siyempre panibagong blessing dahil every gising po sa blessing. So kamusta po lahat mga minamahal naming mga kabuddy dyan. Saan man po kayo naroon. At ngayong umaga po maaga nga po tayo lumusong at pipitas po tayo ng sili para matapos na. <clears throat> Pero may ilang tudling pa kaming natira kasi. <clears throat> Wala pa si Kaka. Kagabing <laughs> hanggang tractor kami. Nakakapagod mga kabady kasi malapit lang yung likuan eh. Pagka kasi malapit na ganun, mabilis makapagod. Kasi panay liko ka ng liko. Yun lang naman nakakapagod eh. Yung pagliliko. Hindi kagaya nung nagtanim tayo doon kay Apong Amin. Hindi ganong nakakapagod kasi malayo, mahaba yung sadsaran. Bago ka lumiko, yung paglalakad mo pala nakapagpahinga ka na. Eh ito, maano lang. Dahil ginawa natin tudling pag ganyan mga kabady, nakaharap sa aslagan. Para pag nagpatubig tayo, hindi rin mahirap. Nakaayon sa lupa. Mataas papuntang babang ganyan. Para pag nagpatubig, isang tutok lang ng lona, maaabutan na lahat. Pag pinatuntun kasi natin, kagaya ng tudling ng mais, eh, parang sasalungat siya kasi ganyan din ang tudling ng sitaw eh. Para pare-parehas.
Ah, si Kaka Legs.
Bagong baga.
Magang-maga pa sa manggagatas. <laughs>
Hindi tayo tubig, tsaka pagkape.
Ha?
O dyan, nakaready na yung kwan. Dito lang, tsaka talo yung kulang. Atis.
Oh, wala pa mo nga sa liyata.
Patalo kaya ka, sinalin.
Sawa ka na sa karne ka.
O, panay, gulay na lang. Puro gulay, kahit sa loob ng araw-araw gulay, pwede ako eh.
Buhat ng birthday ko.
Karne.
<laughs> Di pa tayo naggulay ah. So, kaya ngayon mga kabady, magugulay naman tayo.
Kainitan na yun, kailangan talaga gulay.
Bumili ako kanina ng 2 kilong hito. Ito. Ano? Hipor pala, hipor.
More.
Hipor ba? Hi5 yata.
At puro okra yan, pero
Ano tayo? Anong luto yung kabulang lang o dinengdeng?
kapampangan, wala ka lang.
Mayroon tayong saluyot, kamatis. Walang okra ka.
Kahit wala ko, pwede naman eh.
Oh, eh, inikot ko yung mga tindahan kanina, wala.
Pero mahal yung okra.
Mahal talaga yung okra. Hindi kaya sila bumibili ng buto.
<laughs>
<laughs> Butong okra.
Pati ka butong okra mahal na rin.
Oo. So, ayun pala yung tinudlingan natin kagabi, mga kabady. Kapa-kapa lang pero parang tuwid, parang baluktot.
Pag pinitasan yan, tuwid din yan.
Ah, oo.
<laughs> Bakit na wala akong pinipitasan na baluktot tsaka tuwid?
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Pero magandang umano yung buwalo baluktot ng ganyan.
Hindi, magandang umano yung gabi.
Oo.
Tinan mo yung sinabugan natin palay dati gabi.
Umano din ah.
Naka ilang kaban.
Kulang 40.
Ito yung mapamunga yan kahit itong natanim ng gabi na to.
Kasama baka namunga na namunga sa ilalim, namatay yung puno kasi na <laughs> tinutulak eh.
<laughs> Umalsa yung kuwan ano, umalsa yung puno.
Naangat yung bunga.
So yun yung ilang tudling na gawa natin kagabi?
22 yan.
22. 22 22 balik na ganun mga kabady.
22 tsaka 22 ulit.
Ito yung sinasabi ko mga kabady ay lang yung sadsara natin no, kaya mabilis nakapagod. Liko tayo ng liko.
Kilala natin diretso kasi.
Yung kinana naman namin ni Karada <laughs> kaya po kami doon ang sadsaran. Kaya petiks-petiks ka lang habang naka-tractor kong ganyan. Pag lumiko ka, yun lang yung nakakapagod kasi eh, ang likuan nito mga kabady halos dikit lang eh. Hindi mo pwedeng ibuelong igaganon, ire-rainbow, hindi. Kailangan ano, todo bali.
Kaya naman yan, pag bumipitas ka, lalo nakikita mo sa saran. <laughs> Hindi ka nahinig. Hindi ka makayo kay tatay doon.
Hindi, ito naman kasi nakaharap sa aslagan talaga. Tsaka doon ang doon ang paligi niyan eh. Doon ang ano ng tubig sa gilid na yun.
Ah, sangka, doon ka magtatay ng sangka.
Oo.
Ayun sa gitna.
Hmm? Gitna. Doon na lang. <laughs> Isang sangka lang. Laglag na dito lahat yan.
Mga kabady.
Mga buddy, pangkon naman to, pangatlo.
Yun yung pangatlo, nakatudling na kami ni Kaka ng ilang tudling doon. Sumilong lang kami, pumahinga. Yan na yung huling ano, huling kilo. Uy, karami.
Alang ahunan to.
Walang ahon kung ganun yung tudling natin. Kung papunta doon.
Oo, nakapagod din pagka.
<laughs> Pagod magliko. Nakakapagod magliko. May sugat ko pa rin kayo. Tibsok na yung mais. Tibsok ko.
Update niya.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 tudling. Kalahating kilo.
Lahat ng 13.
Kalahating kilo, 13 tudling.
Yung pala mamandar niya.
Maluwag pa yata yung space ng upo ka.
Ano ito?
Buddy, alas 9 pa lang pero tagaktak na yung pawis, no? Ay, mahirap sa...
Umuwi ba sila? Umuwi ko binay?
Hindi. Nadadali tayo sa likuan eh. Mahirap magliko eh.
Sige, ano ba? Di marunong magliko?
Sino? Pero Del, hindi ako yung nag-tractor. Siya yung tiga...
Siya ba di marunong magtrato?
Marunong.
Ikaw mag ano?
Ayoko siya napapagod eh.
Oh.
Gusto ko ganun lang. Tiga bubod lang siya.
Ba't siya nakasakay na rin siya sa tractor? Hindi siya naglalakad.
<laughs> Trabahong tamad yun.
Na?
Trabahong tamad.
Umuwi na si Jeron.
Yan, yan. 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 Yan.
Papabigyan namin ng malaki na. Ay, hindi ako nayayari doon.
Yan. Yo, dito na upuan.
Ito.
Yan. Sige, mamaya ka na.
Wala ko hindi eh.
Mainit ang ulo. Mainit ang ulo siya. Walang mainit yung panahon. Mainit sa ulo mo.
Ulo, sabi mo. Sabi mo. Sabi mo. Bagay tayo po. Masayaw ba ng na? Sama ka na sa may.
Okay na, nakakapit na, okay na.
Naman dito ka.
Pero kung di natin yung pako kahapon, mayayari ngayong umaga.
Mayari na. Di namin ito. Tala.
Konti na lang dito eh. Yun na lang gawin dito. Kulang kalahati. Kakain lang sa ano naman. Hindi mayari, lalamayin ko. Eh, duty ko pa bukas. Meron ng duty. Naghatid ako sa airport.
Umalis.
Utang na ko.
Si Abal, ha?
Kathleen. Kathleen.
Ang tatlo sa bintang.
Hindi.
Ano sa kanya siya? Yung ano? Yung mirage nyo?
Sara. Kasi RR sila ng 8,000. Pera ko na lang yun.
Ayan mga kabady, pasabo na tayo sandali kay Chong. Tiga limang dayos lang tapos palitan kami. Pero kagabi, kung walang init, naka 20, ilan ba? 22, 23 tudling ako dito. Dire-diretso, walang patig yun mga kabady. <laughs> Ba't ngayon nakaka-12 lang ata, 10. Tukod na. Mainit kasi eh. Na, pabandal ko lang tong pinitas natin sili kanina. Tatlong bundle din siguro to.
Susunod, gagawa tayong duruan yung malaki. Ganito kalaki siguro. Duruan ng hito. Susunod, gagawa tayo ng duruan. Duruan na ng baboy. Hindi ganito kalaki. Ganito kalaki. Kailan kaya yun? Kailan doon sariwa. Yung berde pa lang. Hindi pwedeng tuyo. Para di masunog.
Mga kabady, kuha tayong dahon ng saging. Para sa preparation ng ating pagkain ngayon, tanghalian. Luluto tayo ng manyaman. Oh.
Tama na ito ah. Pangatlo na.
Saan mo dadalhin?
Bilad mo muna.
Salad dyan.
Hindi.
So ayun mga kabady, medyo iihawin lang natin tong iihawin muna natin tong hito bago natin ibulang lang yung mga gulay na ating ulamin ngayong pananghalian.
So meron tayong ano dito, hipor. Ayan.
Ang tawag dyan.
Ah, kitang-kita po yung kadiretso ng ating kalamansiyan.
Okay, preparation na tayo mga kabuddy. Meron tayo. Okay mga kabuddy, prepare na tayo ng ating pananghalian. Meron tayong sitaw, kamote, sili, kamatis, sibuyas, bagong isda. Meron tayong talong, malunggay, tsaka saluyot. Wala lang tayong makita, okra. Ayan, susunod na lang. Nakatanim pa lang kasi mga kabuddy. <laughs> So, umpisa na natin. At papaluto na yung ating hipor. Cute ng sitaw natin, oh.
Oh. Ay, tubig. Container doon.
Malunggay mga kabuddy. <laughs> Mapait na yan. Mga pigatay mo, no? Ito na mga kabuddy. Ka, luto na ba yan?
Di pa, yung dalawa okay na, panahog mo na.
Sige. Pwede na to.
Adrian.
Ayan mga kabuddy, tayo lang natin maluto yung hito at isasalang na natin to. Ito na, oh. Ito yung panahog. Oh. Ilagay ang hito sa kawali. Lagyan ng kamatis. Ilagay ang mga kamote. Ilagay ang sitaw. Sitaw.
Kaya mga kabady, naisalang na natin. Lalagyan lang natin ng tubig, sabaw. Mga kabady, kailangan natin lumambot yung kamote tsaka yung sitaw. Takpan muna natin mga kabady. Ang sarap-sarap mga kabady. Kung saan may masarap, doon tayo dumadayo. Kaya dito tayo <laughs> kay Macki Moto. <laughs> Alam mo yung ka? Kung saan may masarap, doon tayo dumadayo. Dito tayo kay Macki Moto. <laughs> Ah, sa farm ni Macki Moto. Yan pala, ganun pala yun. Lagay na natin mga kabady yung ano, sili tsaka talong. Ayan. Ang problema natin ito, hindi ko alam kung anong tawag sa niluluto ko na yan. Eh, laglag pa. Yan natin itong ano, puyot. Tsaka itong ano, dahon ng malunggay mga kabady. Lagay na natin.